Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries, ay tila apoy na biglang sumiklab, masigla, masigasig, at walang takot. Ngayong araw, nangingibabaw ang iyong tapang at paninindigan. Hindi ka natatakot magbukas ng bagong landas kahit wala pang nakaraan doon. Sa trabaho, mapangahas ka ngunit may direksyon, alam mo kung kailan kailangang sumugod at kailan maghintay. Hindi mo pinapalampas ang pagkakataon kapag may posibilidad na lumago. Sa damdamin, totoo ka, kapag gusto mo, ipinapakita mo, kapag may ayaw ka, hindi mo rin tinatago. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus, ay tulad ng lupa, matatag, maaasahan, at mapagbigay. Ngayong araw, kakikitaan ka ng lakas ng loob na tahimik ngunit buo. Marunong kang maghintay ng tamang panahon at hindi ka nagpapadala sa biglaang bugso ng damdamin. Sa larangan ng trabaho, ikaw ang tipo ng tao na hindi kailanman lumalampas sa kalidad, ikaw ang pundasyon ng maayos na takbo ng bagay-bagay. Sa usaping puso, ikaw ay tapat at totoo. Hindi mo kailangan ng maraming salita upang ipadama ang pagmamahal, dama ito sa gawa, hindi sa salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini, ay tulad ng ulap, magaan ngunit hindi nawawala sa direksyon. Ngayong araw, uusbong ang iyong talino sa pakikitungo at galing sa komunikasyon. Marunong kang makibagay sa iba't ibang tao, at dala mo ang kakayahang gawing magaan ang mabigat. Sa usaping trabaho, mabilis kang mag-isip at mas lalo pang bibilis kapag kailangan ng solusyon sa problema. Sa damdamin, ikaw ay masayahin ngunit totoo, hindi ka basta-basta nagpapaniwala, ngunit kapag naniwala ka na, buong puso mo itong pinaninindigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ay gaya ng tubig, malalim, tahimik, ngunit may kapangyarihang bumalot at magmahal. Ngayong araw, nangingibabaw ang iyong pagiging mahabagin at mapag-alaga. May mga bagay kang mas pinipiling sarilinin, hindi dahil mahina ka, kundi dahil ayaw mong makasakit ng damdamin. Sa trabaho, likas ang iyong malasakit, at sa bawat kilos mo ay laging may kabutihang layunin. Sa puso, ang iyong katapatan ay hindi kayang tumbasan ng salita. Marunong kang magmahal ng buo, kahit pa may sakit na kasabay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ay tulad ng araw, mainit, maliwanag, at nagbibigay lakas sa iba. Ngayong araw, lalabas ang iyong likas na pamumuno. Hindi ka nangangailangan ng pansin, ngunit natural itong dumadating sa iyo. May tiwala ka sa iyong sarili at alam mong may kakayahan kang gabayan ang iba. Sa trabaho, hindi mo tinatanggap ang mediocre, lagi mong nais ang pinakamainam. Sa puso, ikaw ay tapat at mapagmalasakit, hindi mo itinatago ang iyong nararamdaman at handa kang ipaglaban ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ay tulad ng hamog na bumabalot sa umaga, banayad ngunit pan ng saysay. Ngayong araw, uusbong ang iyong organisado at mapanuring pag-iisip. Hindi ka kontento sa basta na lang matapos, nais mong maging maayos, malinaw, at may silbi ang lahat ng ginagawa mo. Sa trabaho, ikaw ang tipo ng taong may sistema, hindi mo sinasayang ang oras, at bawat kilos mo ay may direksyon. Sa puso, ikaw ay tahimik ngunit tapat. Hindi mo kailangan ng labis na pagpapakita para maramdaman ang tunay mong damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra ay ang pagtataguyod ng balanse at paggalang sa bawat panig ng usapan. Kilala sa kanyang malasakit sa katarungan, ngayong araw ay lalo siyang pinapayuhan na peralin ang pagiging makatao at mahinahon sa lahat ng pakikitungo. Hindi lahat ay kailangang kontrahin, at hindi rin lahat ay kailangang sangayunan, ang tunay na ginto ay nasa gitna. Kung siya'y mamamagitan, gawin ito ng may layuning ayusin, hindi para mamuna. Ang pakikinig ng walang paghuhusga ay magdadala ng kapayapaan sa paligid niya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio ay ang pagkakaroon ng matibay na loob na tahimik sa kilos ngunit malalim sa damdamin. Ngayong araw, ang kanyang kakayahang magbasa ng emosyon at motibo ng iba ay magiging sandigan upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Huwag hayaang magpadala sa bugso ng damdamin, sa halip, hayaan ang isip ang mangibabaw sa mga desisyon. Sa halip na paghigantihan ang nasaktan, piliin ang katahimikan bilang anyo ng paghilom. Ang tunay na lakas ay nasa pagpipigil, hindi sa pagtugon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ay ang pagtanggap sa bagong karanasan ng may buka na puso at isip. Ngayong araw ay magandang ipamalas ang kanyang likas na sigla sa pagtuklas at pakikipagsapalaran, ngunit nararapat ding isaalang-alang ang pakiramdam ng iba. Sa halip na ipilit ang sariling ideya, hayaang ang kaalaman ay dumaloy sa pagtutulungan. Ang pagpapalawak ng pananaw ay hindi laging nasa paglalakbay sa malayo, minsan ay nasa mga simpleng usapan din. Pagyamanin ang mga koneksyon sa paligid, at matutong tumanggap hindi lang ng sagot kundi pati ng katahimikan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn ay ang pagiging maingat at may pananagutan sa bawat hakbang. Bagamat likas ang kanyang pagiging masipag at determinado, ngayon ay hinihikayat siyang bigyang halaga ang tahimik na paglilingkod at ang disiplina sa maliliit na bagay. Hindi lahat ng tagumpay ay nasa dulo, ang paglalakad ng maayos sa bawat hakbang ay isa ng tagumpay sa sarili. Huwag hayaang kainin ng ambisyon ang personal na kapayapaan. Maglaan ng oras upang pakinggan ang sarili at igalang ang hangganan ng katawan at damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius ay ang pagiging bukas sa kakaibang paraan ng pagtingin sa mga bagay. Ngayong araw ay magandang isabuhay ang kanyang kakayahang magdala ng pagbabago, hindi sa paraan ng pagsalungat kundi sa pag-uudyok ng malumanay na pag-unawa. Sa gitna ng mabilis na daloy ng ideya, piliin ang katahimikan bilang espasyo ng pagninilay. Hindi kailangang mauna sa lahat ng diskurso, minsan, ang pinakamalalim na impluwensya ay nagmumula sa pinakatahimik na pagninilay. Pagyamanin ang ideya, pero huwag kalimutang pakinggan ang puso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces ay ang mas pinalalim na pag-unawa sa mga bagay na hindi nakikita ng mata. Ngayong araw, mainam ang pagiging mapagpakumbaba sa sariling damdamin at ang pagbibigay halaga sa pakikiramdam sa kapwa. Ang kanyang likas na empatiya ay magbubukas ng pinto sa mas malalim na koneksyon, lalo na sa mga nangangailangan ng pag-unawa. Hindi kailangang gumawa ng ingay upang maramdaman, ang simpleng presensya at taos-pusong pakikilahok sa damdamin ng iba ay sapat na upang magbigay liwanag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.